Ano, siguro kasi po ang baba na po ng ano nyo eh, ng trust rating. Baka pwede naman, Mr. President, ay anong tawag sa ganun? Follicle? Follicle ba tawag doon? Test? Yung drug test. Baka pwede na po kayo magpa follicle drug test. Kasi kung hindi naman talaga kayo gumagamit, eh maganda ipakita sa taong bayan. Kasi ang tawag nga sa inyo ng taong bayan dahil nga panay ang ngiwi po ng bibig nyo, Mr. President, eh kumbinsido ang taong bayan na kayo ay gumagamit. Kaya nga, baka naman pwede, Mr. President, ay magpa-follicle, tama ba yung ano ko? Follicle? Ito to, follicle. Ah, tama, follicle. Baka pwedeng magpa